Panibagong araw, panibagong adventure, panibagong vlog na naman. Tara, ipromote natin ang kalikasan, hindi ang mga sugal na yan. Kasama ko nga pala dyan si Sakugari, si Kuya Kim Vlog at si Macdon T V. Night herping naman tayo ngayon guys. Maghanap tayo ng mga hayop, insekto at isda na nabubuhay sa gubat. Nandito na nga tayo guys sa spot. Ngayon lang ako nakarating dito sa isang maliit na falls. At yan ang una nating nakita, isang ulok kung tawagin dito sa Bicol. Ano ba tawag dyan sa Bisaya? At ito, isang maliit na tilapia naman ang nagpakita sa atin. Hindi pa pwedeng hulihin. Yan, may nakita akong ninja turtle dito guys. Yan po ay isang Asian box turtle. Nasabihan na rin ba kayo dati ng bata pa kayo na wag maghahawak ng ganito kasi nakakatanga? <laughs> Kaya hindi ako naghahawak niyan dati nang bata pa ako. Kaya ngayon hawakan ko para malaman kung ano talaga ang rason at ito yon.
Aray ko! Oh, di manang kakamot lang yan. Kaya ni
Yun pala talaga ang rason. <laughs> Bumabaon yung kuko nila guys sa daliri ko kaya naitapon ko siya. At yun nga, bumalik kami guys dito sa maliit na falls para tingnan kung ano ba ang makikita namin sa baba niya. Yan, napakaraming maliliit na tilapia guys ang nakita namin dito sa baba ng falls. At ito, sa unahan lang ng falls may nakita kami na maliit na dalag. Akala namin mauubos yung isda dito gawa ng El Nino, buti may mga natira pa. Sa unahan naman merong maliit na hito. Nabuhayan yung mga isda dito gawa ng nagdugtong-dugtong na yung ilog kasi medyo umuulan na dito. Siyempre hindi lang puro isda ang makikita natin, may ibon din. Yan pala guys yung wild dove or emerald dove kung tawagin. Sobrang lapit na lang namin, no? Pwede nang talunin pero hindi pwede. At yan, may nagpakita na rin sa atin ahas. Yan po ay Asian vine snake, mildly venomous. At sana nakikita sa camera. <laughs> May mga nagko-comment pala sa video ni Macdon T V na yung mga nakikita namin dito sa gubat ay planted. Paano naman po namin yan ilalagay yung matataas na ahas at ang mga ibon, di ba? At yan, nadikita na nga si Macdon T V ng dati niyang classmate, yung sip-sip sa teacher nung elementary. <laughs> Char. Yan, may nagpakita ulit na isang ahas. Yan ay Asian vine snake ulit, mas malaki doon sa nauna. Ang scientific name pala nito ay Aetola prasina. At ito naman guys, buti may nakita kami dito na hulog na nyog. Pwede na to inumin guys, pangtanggal ng uhaw. Tuwang-tuwa nga kami dyan ni Macdon T V kasi kahit papano maiibsan yung uhaw na nararamdaman namin. Hindi na pala kami guys nagdadala ng tubig sa herping kasi dagdag pa yan sa dadalhin namin. Nangunguha na kasi kami guys ng pangulam dyan gaya ng buko, lubi-lubi at nyog para may panggata para hindi naman masayang yung paglalakad namin sa gubat, di ba? Basta nasa gubat ka, libre na ang pangulam, di mo na bibilhin. Pagkatapos nga natin uminom ng sabaw ng nyog, balik naman tayo sa herping at ito nakakita si Macdon ng isang bronze back. Yan naman guys ay non-venomous, syempre hahayaan lang natin yan dyan. Sa unahan naman yan, may nakita tayong nagmolt na gagamba. Sayang din natin na aktuhan, hindi tuloy natin nakita yung aktual na pagmolt niya. At ito naman guys, nagulat kami, bigla na lang kasi bumangga sa flashlight. Ito naman po yung dwarf kingfisher or indigo banded kingfisher.
Ang ibon na ito guys ay endemic dito sa Pilipinas. Ang kinakain naman nila guys ay isda at mga aquatic insects. At yun, pinakawala na nga ni Macdon T V. Hanggang dito na muna guys ang video kong ito. Sana nag-enjoy kayo. Maraming salamat!